Mayroong isang bagay na laging nakakaintriga sa akin, sa gitna ng mga nakamit na teknolohikal, kung saan ang tao ay lumakad sa buwan, nakabuo ng mga artipisyal na intelektual at naging mga pangarap sa isang touch sa screen. Ngunit nakatagpo kami ng isang malalim na kabalintunaan. Habang pinamamahalaan natin ang panlabas na mundo, nawalan tayo ng kontrol sa ating panloob na mundo. Panoorin lamang ang mga tao sa paligid o kahit na tumingin sa salamin upang mapagtanto na, kahit na napapaligiran ng mga nagawa, marami ang nakatira sa isang estado ng talamak na pagkapagod. Magtanong ng isang kakilala, masaya ka ba? Mayroon ka bang lakas upang harapin ang buhay? Ang sagot ay halos palaging sinamahan ng isang buntong hininga, isang kilos ng pagbibitiw o isang simpleng pagod na ako. Ngunit ang pagkapagod na ito ay hindi pangkaraniwan, ang nawawala pagkatapos ng pagtulog sa isang gabi o isang katapusan ng linggo ng pahinga. Ito ay isang pagkapagod na nagpapatuloy na hindi sasama sa bakasyon o buwan ng pahinga. Hindi ito ang katawan na naubos, ito ang kaluluwa. Dumaan ako sa sarili ko. Sa kabataan, na puno ng ambisyon at mga plano, ay nagtayo ng isang promising career, sinundan ang lahat ng mga protokol ng itagumpay, masipag, pagkilala, katatagan. Ngunit sa pagtatapos ng bawat araw, ang isang pakiramdam ng kawalan ng laman ay sumama sa akin. Nagising ako sa umaga na may mas kaunting lakas kaysa sa araw bago, hindi naunawaan kung bakit. Hindi ako may sakit, walang gutom, mayroong isang kisame at pagkain sa mesa. Gayunpaman, ito ay tulad ng isang panloob na ilaw ay lumipas. Nagsimula akong maghanap ng mga sagot. Nabasa ko ang mga libro sa psikolohiya, nakipag-usap sa mga eksperto, nakaranas ng iba't ibang anyo ng paglilibang. Ang ilang mga bagay kahit na nagtrabaho para sa isang araw, isang linggo, ngunit ang kadiliman ay palaging bumalik. Ito ay pagkatapos na ang isang sinaunang ideya na naroroon sa tradisyon ng mga Hudyo ay sumasalamin sa akin, ang kakulangan ng layunin ay nagbibigay ng tao. Hindi mahalaga kung gaano kadali ang mga gawain nang walang isang ibakit, kahit na ang pinakasimpleng mga aktibidad ay naging isang timbang. Ngunit kapag nahanap natin ang kahulugan, kahit na ang pinaka mahirap na mga hamon ay naging isang mapagkukunan ng sigla. Tingnan ang halimbawa ng isang ina na may isang bagong panganak na sanggol. Gumugol siya ng gabi sa kurso, nagising ng maraming beses sa pagpapasuso, nahaharap sa matinding pisikal na pagsusuot, at nahahanap pa ang lakas na sundin. Saan nagmula ang enerhiya na ito? Hindi ito mula sa katawan na dapat bumagsak mula sa sobrang pagkapagod. Ito ay mula sa kaluluwa na nagpapakain sa layunin, pag-aalaga ng maliit na pagkatao na nakasalalay dito. Ngayon ihambing sa isang taong nagtatrabaho sa isang trabaho na kinamumuhian.
Kahit na may isang mataas na sweldo, regulated na mga benepisyo at oras, sa pagtatapos ng araw na nakakaramdam ka ng pagod. Ang pagtulog ng 8 oras, kumakain ng maayos o pag-ehersisyo ay hindi malulutas. Ang problema ay hindi pisikal, ay ang gawaing ito ay walang kahulugan para sa kanya. Ito ay tulad ng pagpuno ng isang kalokohan, hangga't inilalagay mo ang tubig, lahat ay tumutulo. Ang pagkapagod na ito ay hindi isang kaaway, ito ay isang tanda. Tulad ng ilaw ng babala sa isang panel ng kotse, ipinapahiwatig nito na ang isang bagay ay hindi tama. Hindi oras upang sumuko, ngunit upang ihinto at maunawaan kung ano ang nangyayari sa loob. Kung nagigising ka sa umaga at ang unang pag-iisip ay kapag magtatapos ang araw na ito, ito ay dahil ang iyong enerhiya ay pinatuyo sa kawalang kasiyahan. Ang mabuting balita ay mayroong millennial, nasubok at napatunayan na mga prinsipyo na makakatulong na mabawi ang panloob na puwersa na ito. Ang mga ito ay hindi batay sa mahika o walang laman na mga motivational speeches, ngunit isang praktikal na karunungan na nagbago sa buhay ng maraming tao, kabilang ang minahan. Kung sa palagay mo ay pareho ang iyong mga araw, kulang ito ng kahulugan sa iyong ginagawa o nakaligtas lamang, ito ay dahil ang iyong kaluluwa ay humihingi ng pansin. Bago ka sumunod, gayunpaman, magpahinga at tumugon ng matapat. Kapag binuksan mo ang iyong mga mata sa umaga, nag-udyok ka ba sa araw na magsisimula o asahan lamang na gumastos siya? Kung pamilyar ang pangalawang pagpipilian, oras na upang maunawaan kung bakit nawawala ang iyong enerhiya at kung paano ito baligtarin. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nagmula sa pahinga o pagkagambala. Ito ay ipinanganak ng layunin. Kapag nahanap natin ito, kahit na ang pinakamahirap na araw ay nakakakuha ng kulay. Kung wala ito, kahit na ang pinakasimpleng mga gawain ay tila hindi masusukat ng mga bundok. Maunawaan natin kung bakit nawalan tayo ng enerhiya at kung paano mabawi ito. Para sa tradisyon ng mga Hudyo, ang tao ay hindi lamang isang katawan na nangangailangan ng pagkain at pagtulog. Kami ay tulad ng isang siga na nakasalalay sa gasolina kay Ardere. Ang gasolina na ito ay hindi material, ginawa ito ng kahulugan, totoong koneksyon at isang dahilan upang umiiral. Kapag nawawala ito, lumabas ang apoy. Saan, kung gayon, nawala ang ating enerhiya? Una, nakatakas siya kapag namuhunan kami ng oras sa isang bagay na hindi sumasalamin sa amin. Ginugol ko ang maraming taon sa isang mahusay na bayad na trabaho, kasama si Stubby. Liti at prestihiyo, ngunit sinipsip ako araw-araw. Bakit? Dahil hindi ito akin.
Naglaan ako ng oras sa layunin ng ibang tao, tulad ng isang lingkod na nagtatrabaho lamang upang pagyamanin ang may-ari. Ang mas nagpupumig ako, mas walang laman ang naramdaman ko. Ang pagtataksil ng isang kakanyahan ay tulad ng pagbubukas ng isang gripo, ang enerhiya ay nawala ng walang isang landas. Pangalawa, nag-aalis siya sa mga kasiyahan sa ephemeral. Nabubuhay tayo sa isang oras na ang mga pagkagambala ay walang katapusang, mga social network, serye, laro, pamimili. Nangako sila ng kaluwagan, ngunit nag-iiwan sila ng isang mapait na lasa. Matapos ang oras ng pag-ubos na nilalaman, ang sensasyon ay hindi pag-update, ngunit kahit na mas walang bisa. Ito ay tulad ng pagsisikap na patayin ang gutom na may hangin, tila kumain na, ngunit ang tiyan ay patuloy na hilik. Ang kaluluwa ay hindi nagpapakain sa libangan, kailangan nito ng sangkap. Pangatlo, natupok ito ng walang mga alalahanin. Napansin mo ba kung paano posible na gumastos ng isang buong araw na nakahiga sa sopa at nagtatapos ng mas pagod kaysa sa isang araw ng trabaho? Ito ay dahil hindi tumitigil ang isip. Paano kung mali ito? Ano ang iisipin mo sa akin? Ang mga kaisipang ito ay tulad ng mga multo na sumipsip ng ating lakas kahit bago tayo kumilos. Tulad ng sinabi ng isang matalino, ang mga nagdadala ng mga alalahanin bukas ngayon ay doble ang kanilang pasanin ng hindi nangangailangan. Paano, kung gayon, mabawi ang enerhiya na ito? Ang unang hakbang ay upang makahanap ng isang tunay na layunin. Hindi ang buwis sa pamamagitan ng lipunan, magtagumpay, pagiging produktibo, ngunit ang isa na nakahanay sa kung sino ka talaga. Ang isang tunay na layunin ay palaging konektado sa isang bagay na mas malaki, isang pamilya, isang pamayanan, isang trabaho na may pagkakaiba. Nakilala ko ang isang tao na, sa 60, na buhay na naghihintay lamang ng pagretiro. Isang taon pagkatapos magretiro, namatay siya. Hindi sa sakit, ngunit kawalan ng dahilan upang mabuhay. Nakatayo ang kanyang katawan, ngunit ang kanyang kaluluwa ay sumuko na. Ang isa pang ginoo, higit sa 70, ay nagbukas ng isang proyektong panlipunan upang magturo ng chess sa mga nangangailangan ng bata. Ang kanyang mukha ay lumiwanag, ang kanyang enerhiya ay nakakahawa. Ang pagkakaiba? Naramdaman niya na kailangan. Ang pangalawang hakbang ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapaliwanag hindi lamang sa iyo, kundi sa iba. Ang enerhiya ay dumadaloy kapag nag-donate kami. Hindi ito kailangang maging isang bagay na grand, maging tunay. Isang salita ng paghihikayat, isang kilos ng kabaitan, isang trabaho na tumutulong sa isang tao, ito ang tunay na mapagkukunan ng gasolina sa kaluluwa. Kung nadama mo na ang iyong mga araw ay kulay, abo, na kung saan ay kulang sa lakas na sundin o lamang ipagtupad ng mga talahanayan, alamin na hindi ito normal.
Ang iyong pagod ay isang mensahe. At ang solusyon ay hindi mas maraming oras ng pagtulog o pansamantalang pagtakas, ngunit sa muling pagkonekta sa kung ano ang talagang mahalaga. Marahil, sa paggawa nito, hindi mo lamang mababawi ang iyong lakas, ngunit natuklasan din ang isang buhay na nagkakahalaga ng pamumuhay. Kapag nabubuhay lamang tayo para sa ating sarili, ang enerhiya ay kumukupas tulad ng tubig sa pagitan ng mga daliri. Ngunit magbahagi lamang ng isang ngiti, isang salita ng suporta o isang kilos ng tulong upang madama bigla na ang isang bagay sa loob natin ay na-renew. Ito ay kabalintunaan, ngunit sa gayon ang kaluluwa ay gumagana, mas maraming ibinibigay natin, mas natanggap natin. Naaalala ko ang isang mahirap na araw ng mga kung saan ang bigat ng mundo ay tila nagpapahinga sa mga balikat. Umuwi ako sa bahay na may isang pagnanais, humiga at kalimutan ang lahat. Iyon ay kapag ang isang kapitbahay ay humingi ng tulong upang magdala ng ilang mga kahon. Nag-aatubili ako sa una, ngunit tinanggap. At alam mo ba ang nangyari? Habang nag-usap kami at tinulungan ko siya, may pakiramdam ako sa loob ng aking sarili. Ang hindi nakikita na pasanin na dala nito ay tila mas magaan. Isang maliit na kilos, ngunit napuno ito sa akin ng hindi inaasahan. Hindi nakakagulat na ang mga tradisyon ng millennial, tulad ng Hudyo, ay nagbibigay ng labis na kahalagahan sa pag-aalangan ang mga gawa ng hindi nagaganyak na kabaitan. Hindi lamang nila binabago ang buhay ng pagtanggap, ngunit pagalingin kung sino ang nagsasagawa sa kanila. Ang kabutihang loob ay isang balsamo para sa pagod na kaluluwa. Mayroon pa ring ikatlong mahahalagang punto, katahimikan ang panloob na ingay. Kadalasan, hindi ito ang labis na mga aksyon na maubos sa atin, ngunit ang labis na mga saloobin. Ang kaluluwa ay napapagod sa napakaraming ingay sa pag-iisip ng mga tinig na umuulit sa mga alalahanin, takot o hindi kasiya siya. Paano mabawi ang balanse? Mayroong simple ngunit malalim na mga landas. Sa pamamagitan ng panalangin o pagmumuni-muni, kahit na ilang minuto sa umaga o gabi, sa katahimikan o may taimtim na mga salita, nilikha nila ang pakiramdam na hindi tayo nag-iisa. Ito ay tulad ng pag-angkla ng buhay sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili. Sa pamamagitan ng pasasalamat, subukan, sa pagtatapos ng araw, ilista ang tatlong bagay na kung saan ito ay nagpapasalamat, gayon pa man maliit. Ang ehersisyo na ito ay nagbabago sa focus ng kung ano ang nawawala para sa kung ano ang umiiral, at ang pagbabagong ito ng pananaw ay nagdudulot ng magaan. Sa pamamagitan ng kamalayan na katahimikan, ay off ang telepono ng isang oras, maglakad ng walang pagmamadali, panoorin ang kalangitan o payagan lamang ang iyong sarili na wala. Ito ay pangunahing, ngunit ito ay sa wala na ang kaluluwa ay madalas na nakakahanap ng mga sagot. Naghahanap kami ng enerhiya sa kape, pandagdag o mga kapsula sa bakasyon, ngunit ang tunay na mapagkukunan ay wala sa katawan, ngunit sa kaluluwa.
Kapag pinupuno nito ang kahulugan, kabaitan at katahimikan, sumusunod ang katawan at nakakakuha ng mga kulay ang mga kulay na hindi natin nakita dati. Kung naubusan ka na, huwag maghanap ng isang magic pill. Magtanong ng tatlong matapat na katanungan. Isa, nabubuhay ba ako ayon sa tunay na nais ng aking kaluluwa? Dalawa, gumagawa ba ako ng isang bagay na nagdudulot ng benepisyo sa iba, kahit na maliit? Tatlo, nagreserba ako ng oras para sa katahimikan at pasasalamat? Ang mga sagot ay maaaring ang mapa upang mabawi hindi lamang mga puwersa, kundi pati na rin ang kagalakan ng umiiral. Ang karunungan na ito ay hindi bago, napatunayan ito ng mga henerasyon na naunawaan, ang pagkapagod ay hindi isang kapintasan, ngunit isang tanda. Isipin na sa iyong bahay ang isang pulang ilaw ay kumikislap sa frame ng enerhiya. Hindi mo sinumpa ang kuryente, di ba? Naunawaan na ito ay isang babala, mayroong isang pagtagas, may kailangang ayusin. Katulad nito, ang kaluluwa ay nagpapadala sa amin ng mga palatandaan. Kung wala kang lakas, tanungin ang iyong sarili, nasaan ang aking tumagas? Anong bahagi ng buhay ang ginugol ko ng enerhiya sa kung ano ang hindi sa akin? Narito ang unang mahusay na katotohanan, ang pagkapagod ay isang messenger, hindi isang kaaway. Dumating ito upang ipaalala sa amin na oras na upang muling isipin ang mga direksyon. Ang pangalawang katotohanan ay pareho ng makapangyarihan, bumalik ang mga puwersa kapag nahanap natin ang kahulugan. Maaari kang maglakbay sa pinakamagagandang beach sa mundo, mamahinga ang katawan, ngunit kung ang kaluluwa ay walang laman, sa pagbabalik, ang pakiramdam ng pagkapagod ay magpapatuloy. Naranasan ko na ito. Kapag natagpuan ko ang isang layunin na nagpapainit sa aking kakanyahan, noong nagsimula akong magbahagi, paghahatid, pagkonekta sa isang bagay na mas malaki, ay ang enerhiya ay bumalik sa huli. At ang pangatlong katotohanan, madalas na hindi pinansin, hindi natatakot sa katahimikan. Natatakot kami na mag-isa sa amin na pinuno namin ang bawat segundo ng ingay, mga abiso, walang laman na pag-uusap, serye, malakas na musika. Ngunit tiyak sa katahimikan na nagsasalita ang kaluluwa. Minsan isang lakad lamang na walang mga headphone upang bumulong, "Hoy, nandito pa rin ako. May mga hangarin ako, may boses ako. Kailangan mo lang akong pakinggan." Payagan akong magbahagi ng isang simpleng kwento, ngunit dinadala nito ang lahat ng kakanyahan ng sinasabi natin ngayon. Isang tao ang humingi ng isang rabi at nag-vent. "Pagod na ako. Wala na akong lakas. Ang buhay ay isang hindi mabata na timbang." Ngumiti si Rabbi at sumagot.
Isipin na nagdadala ka ng maleta ng iba, puno ng mga bagay na hindi sa iyo. Siyempre, magiging mahirap. Ngunit kung ang maleta na ito ay naglalaman ng iyong sariling mga kayamanan, kukunin mo siyang gaano. Siguro, kaibigan ko, nagdadala ka ng maleta na hindi sa iyo. Ilang beses nating ginagawa ang pareho. Ipinapalagay namin ang mga inaasahan ng iba, ipinataw ang mga layunin, mga pangarap na hiniram at nagulat kami sa aming sarili sa pagkapagod. Ngunit kapag sa wakas ay kinukuha natin ang aming maleta, ang isa na naglalaman ng aming mga halaga, aming mga hilig, ang aming layunin, ang landas ay magiging mas malambot. Ngayon, umalis ako sa iyo ng ilang mga praktikal na hakbang. Isulat ang mga ito kung nais mo. Maaari silang maging simula ng isang pagbabagong anyo. Isa, maghanap ng isang maliit na kahulugan araw-araw. Kapag nagising ka, tanungin, ano ang gagawin ko ngayon na talagang pupunan ako? Maaari itong maging simple, pakikinig sa isang bata, tumawag sa isang kaibigan, tulungan ang isang estranghero. Ang mga maliliit na kahulugan na ito ay nagtatayo ng isang mahusay na buhay. Dalawa, huwag tumakas mula sa pagkapagod, makinig dito. Kapag lumilitaw ang pakiramdam ng kawalan ng laman, hindi ito nalunod sa mga pagkagambala. Tumigil, huminga at magtanong, ano ang sinusubukan kong sabihin sa akin ng aking kaluluwa? Ang sagot ay maaaring sorpresa sa iyo. Tatlo, ibahagi. Huwag panatilihin ang kabaitan para lamang sa iyo. Isang ngiti, isang banayad na salita, isang kilos, kapag binibigyan namin, tumitigil kami sa pagiging sarado na lalagyan. Ang enerhiya ay dumating upang mag-ikot at iyon ang pumupuno sa atin. Apat, magsagawa ng pasasalamat. Tuwing gabi, kilalanin ang tatlong bagay na nagpapasalamat ka. Kahit na sila ay malalim na paghinga, ngayon nakita ko ang araw mayroon akong isang lugar na matutulog. Ito ay muling mag-isip ng iyong pagtingin sa kung ano, hindi ang mismo. 5. Tandaan, ang kahulugan ay mas mahalaga kaysa sa tagumpay. Maaari mong maabot ang tuktok ng iyong karera at pakiramdam pa rin walang laman. O maaari itong humantong sa isang simple ngunit buong buhay. Ang pinapakain ng kaluluwa ay hindi mga tropeyo, ngunit ang katiyakan na ang pagkakaroon nito ay may pagkakaiba. Bakit ko ibinabahagi ang lahat ng ito? Dahil napunta ako sa kung saan ka maaaring ngayon. Alam ko ang bigat ng paggising ng hindi sinasadya, ang pakiramdam na ang mga araw ay ulitin ang kanilang mga sarili tulad ng isang walang katapusang tape. Ngunit alam ko rin na posible na makalabas sa lugar na ito. Ang lakas.
Maaaring bumalik si Ee, ang kagalakan ay maaaring muling ipanganak. Mayroong isang lumang pagtuturo na nagsasabing, ang bawat tao ay may isang misyon sa mundong ito. Walang sinumang dumating dito. At hangga't nabubuhay ka, ang iyong misyon ay hindi kumpleto. Nangangahulugan ito na may lakas pa rin sa loob mo, naghihintay na magising. Panatilihin ang pangungusap na ito, ang pagod ay hindi ang wakas, ito ang simula ng isang bagong landas. Kung ang buhay ay mabigat, ito ay isang palatandaan na ang isang bagay ay kailangang baguhin, at ang pagbabagong ito ay maaaring maging pinakamahalagang pagliko sa kasaysayan nito. Sa wakas, tatanungin ko na kung ang mga salitang ito ay sumasalamin sa iyo, mag-iwan ng signal. Ito ay hindi lamang isang kimag, enjoy, o isang puna, ito ay isang paraan ng pagsasabi, ito ay may katuturan sa akin. Gusto ko ng higit pa sa ilaw na ito. Pagkatapos ng lahat, kapag ibinabahagi natin kung ano ang nakakaantig sa atin, pinapalakas natin hindi lamang ang ating sarili, kundi pati na rin sa mga nakapaligid sa atin. Alagaan ang iyong sarili. Tandaan, ang kahulugan ay ang gasolina ng kaluluwa. At kapag nasusunog siya, walang pagkapagod na maaaring burahin ang kanyang ningning. Hanggang sa susunod. At nawa ang iyong paglalakbay ay maging puno ng layunin ayon sa nararapat sa iyong kaluluwa.